Hanap mo ba yung mga kakanin na talaga namang sulit sa handaan, kahit sa ber months o kahit anong okasyon? Ito yung papasadahan natin sa ngayong araw. Ito yung makikita natin na napakadaming mga kakanin dito. Yung nakalatag araw-araw to guys, available yung mga kakanin dito.
Hi, invite ko po kayo sa Tita Rose Store. Ah, located po siya sa food court po. So, open po kami na four thirty A M hanggang six thirty. Happy, happy birthday po, Kuya Nick. Thank you po sa pag-vlog ng Tita Rose.
Tita Rose, thank you po sa kakanin po. Magandang araw sa inyo kabayan. Nandito tayo ngayon sa may Tita Rose Kakanin. So mag-update lang tayo ngayon sa mga kakanin nila dito guys, sa may Pasig Mega Market. So lagi itong dinadayo yung Tita Rose Kakanin dito sa may Pasig City. Dito sa may Tita Rose Kakanin, ito yung mga kakanin nila ngayong araw guys na ating update sa inyo ngayon. So November twenty-nine ngayon guys. Ito yung talagang dinadayo dito pag tuwing hindi lang Sabado guys, Linggo, kahit anong araw po dinadayo sila dito sa pagdating sa mga kakanin. Dahil dito guys, pwede kayong mag ano, bili ng mga pangmaramihan, pang wholesale o pang retail. Ayan oh, napakadami ditong bumibili guys. Pagdating sa mga kakanin, ito yung makikita nyong talagang pagdating dito sa food court. Ayan oh, kaharap lang po sila nitong food court. At yung makita natin yung charings, yung charings, charings halo-halo. Kung makita niyo yan guys, tatapat lang sila mismo nitong food court. Yun, Tita Rose. Yung Tita Rose, bilihan ng mga masarap, mga Pinoy pride na mga kakanin na talagang gawang Pinoy guys. Ito yung Tita Rose Kakanin na talagang dinadayo dito lagi sa Pasig pagdating sa mga kakanin. Ngayon guys, ngayong ber months, mabibili nyo to. At kahit hindi man ber months, nandito yung mga kakanin na binebenta sa Tita Rose. Ito yung mga sulit na mga kakanin na binebenta rito. Ayun o. Check natin yung mga kakanin nila dito na sulit dito. Kagaya nitong mga kakanin nila sa ngayon o. Ayan.
Yung mga kanin dito, may mga makita tayong buko pie.
Konti na lang, wala ka ng
Yan. Per slice o buuhan per box na binebenta rin nila dito. At pagdating naman sa mga ito, may mga bibingka rin sila dito. Yon. Ito yung per box dito guys, uh, four hundred, depende sa laki. Tapos may mga egg pie din, no? Yan, egg pie. Yan, meron silang egg pie dito. Uh, kakanin dito na tinitinda sa Tita Rose. Sulit dito guys, oh. Pagka bumili kayo. Oh. Yan. Ito yung ito yung ano, egg pie, ano? Yan. Magkano ng per slice niyan, sir?
Dito po yung vlogger.
eleven. Itong ganitong egg pie guys, oh. Yun. eleven pesos pag per box, one ten. Ito, ito masarap ang egg pie nila dito. Yan, egg pie guys, ha. Yan. Yan. Meron pa sila dito mga kakanin natin nga ikutan guys. Dito sa harap, ito yung mga kakanin guys na nandyan, oh. Yan, egg pie, buko pie, per box yan one ten. Tapos pag per, per slice, one hundred eleven lang yan dito. Ayan, oh. Check natin yung mga kakanin nila dito, mga kakanin na available. Kagaya nito, yung mga kakanin nila dito na mabibili nyo. Ito yung mga kakanin na sulit dito. Ayun, oh. Ito gagaya nitong Maha Blanca. Magkano sa Maha Blanca, ma'am?
Malamig twenty-five po.
Yan. twenty-five per slice. Dito, ito naman yung twenty-five. Ano nga ito, ma'am?
Yan po, kasama.
Ito yung cassava cake. twenty-five din to?
Yes.
Yan, twenty-five yung per slice niyan, twenty-five pesos. Ito, may mga ano sila dito. Napakadaming kakanin nila dito na ganito. Yung puto. Yan, uh, per ano rin yan, oh. Isang, ino sir, magkano nga ito, sir, mga ganito?
one twenty po.
one twenty, oh. Puto, ano to? Kalasyaw o puto bay.
Puto bye.
Yun, iba't ibang ano yan. May kutsin, ah, may ano, mayroon siyang put, ano, tawag ito, yung putlong, obi, tapos yung itlog na maalat.
Putlong ube. Itlog maalat.
Yan, oh. Yan, napakadami dito guys, oh. Yung mga ano dito, mga gusto niyo bumili, agahan nyo lang po dahil dito mabilis mauubos lang tong kanilang mga ano dito, mga kakanin. Kagaya nitong kanilang mga bibingka o kaya itong kanilang biko. Yun. Sa biko naman, magkano per slice, ma'am?
twenty-seven lang andyan.
twenty-seven yung per slice guys, ha. Sa biko nila, ayan, makikita nyo na talagang ito mabinta rin dito. Ito, ito nakahili rin na. Ito yung mga per slice na. Tapos dito, may mga per tab din sila dito.
Eh, kayo na ako
Yun. Ito yung ano, inutak ba ito, ma'am? Ito yung inutak guys, oh. Inutak to, ano?
Yes po, seventy-five.
Yan. seventy-five yung inutak dito sa Tita Rose, ha, sa mga gustong mag-avail. Yan. Meron sila dito inutak. Tapos ito naman, Ito yung sapin-sapin. Sapin-sapin, magkano naman to? seventy-five din.
forty lang yan, sir. forty lang dyan, sir.
forty. forty pesos lang yan dito. forty pesos. Ayan. At dito, yung mga kutsinta nila dito. So, napakadami nila dito available na mga kutsinta. Baka, pas, ano nyo to, magugustuhan nyo po yung mga kutsinta nila dito. Ayan. Kutsinta nila dito per, ano to ma'am? Magkano naman isang ganito?
twenty-five.
twenty-five. Yan, ganito ah. Kutsinta nila dito.
two seventy-five, ma'am. Banana bread.
Yan. Sa mga nais bumili ito, putong puti. Ito ma'am, eleven ano?
dose po.
dose. dose po.
Galing na ng Pangasinan.
Itong putong puti guys. Itong parang kalasya no? Puto.
Opo, galing na Pangasinan.
Pangasinan no? Puto kalasya meron dito. Yan. Yan ah, dose. Yan, sa mga naghahanap ng puto kalasyaw. Meron dito. At dito naman, mga kutsinta, dito, mga kutsinta, meron. Tapos dito puto, ano, ano ma'am? Puto Marikina to, di ba? Magkano naman dito ma'am?
fifty-five naman dyan, sir.
So,
five, fifty-five pesos kada isang cup.
five, five fifty, sa isang box, fifty-five pesos.
fifty-five.
Kung gusto naman ng halo, fifty-five pesos. So, kaya kahit anong ano rito, fifty-five pesos. Yung puto Marikina. Ba't tinawag ma'am na puto Marikina to? <laughs> Kasi, ah, galing sa Marikina.
Ano kasi yan, sir? Hinahango talaga siya galing sa gawang Marikina talaga.
Gawang Marikina, kaya puto Marikina. Ayan oh. Ito naman oh, gusto niya to. Ano to, ba, iba't ibang ano na to. Mayroon siyang biko, kutsinta, may ube. Yan. Magkano naman dito ma'am? Sa eighty.
seventy, ay eighty naman, eighty pesos naman dyan.
eighty pesos. Rainbow type guys oh. Yan. Ang ganda ng mga ano nila dito. Isang set na siya, halo-halo na siya. Oh. Kung gusto niyo ano, mas mura dito guys. Ito, mayroon sila dito ah, macaroni. Yan. Available din dito yung macaroni nila dito. At ito naman, yan mga ganyan, puto na ubi. Yan. Kung gusto naman guys bumili ng kanila, ano, meron sila dito may ano na siya, may leche flan tsaka ubi. Ayan oh, leche flan tsaka ubi. Available yung leche flan tsaka ubi nila dyan. Yan. Sa leche flan tsaka ubi ma'am, magkano pa rin yung presyo niyan?
Kaya, sir, yung mix po, one twenty.
one twenty.
Yung single po, seventy po per ano.
Yan. seventy per tub guys ha. Ito yan sa Tita Rose. So yan, talagang ano dito sa mga gustong bumili. Ayan, uh, pasadahan nyo lang dito tuwing ano yan, tuwing linggo. Sabado, araw-araw po bukas po sila dito guys. Yung Tita Rose Kakanin. Yan. At makita lang natin sila dito sa may tapat mismo ng food court ng Pasig Public Market. At ito yung mabibili ninyong mga ano, mga kakanin dito sa may Tita Rose. Ayan o. Sadaan natin guys ha.
Para makita niyo mismo yung mga kakanin dito. Yan. Sa gandaan dito guys, sa taas, mayroon yung talagang perfect na to sa Pasko dahil sa taas nila yung bilin, oh. Yan. Yung bilin guys, oh, yan. Yung bilin mismo na tapos pag ano niyan, makita niyo tong pangalan na Tita Rose. At makita natin yung napakadaming bumibili dito sa may Pasig Public Market. Sa may food court lang po yan. Yan. Ito yung mga kakanin guys, oh. Yan. Sadahan natin uli. Yan. Hanggang doon. Hanggang dito. Ayan yung mga kakanin na mabibili nyo rito sa may uh, Tita Rose Kakanin. At ito yung mga buko pie, egg pie na inyong mabibili rito. Ayan. Sulit dito guys pagdating sa mga kakanin na naghahanap. Yan. So yan, oh. So yun dito sa mga kakanin ng Tita Rose, ito yung mabibili nyo. Mga ano, maghahanda ngayong December hanggang bagong taon guys. So perfecto pa na sa mga panghandaan yung mga ganitong kakanin. Lalo na pagdating sa mga gusto ng malagkit para pangpaswerte, sa mga sa mga Chinese mong paswerte pagdating ng bagong taon. So ito yung mga ano guys, oh. Dadaan natin uli ha. Yan, yung mga kakanin dito sa Tita Rose. Yan, Tita Rose Kakanin yan. Yan. So sa mga ngayon pa lang napag-tune in sa ating sa ating update dito sa Tita Rose. So yun, paki-click lang po o kaya napadaan lang po yung ating yung ating vlog sa inyo. So paki-click lang po niyo yung subscribe button para lagi kayong ma-update kung may mga latest video upload tayo. And then shout out din sa mga subscribers natin at followers sa abroad, mga O F W natin. Uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa ating araw-araw na update sa mga murang bilihin kagaya nitong Tita Rose Kakanin na available dito sa may Pasig Public Market na talagang sulit dito na mabibili. Ito ay mga pang wholesale o retail. So shout out din sa mga subscribers natin sa New Jersey, yan, New Jersey U S A, sa California po. Kay Sir Robert Calderon ng California at kay uh, Brad Francis Flores ng New Jersey U S A at kay Sir, uh, kay Sir Darwin Tiha. Yun, shout out po sa inyo sa New Jersey dyan, sa mga U S ano natin, subscriber, so followers sa ating uh, YouTube tsaka Facebook guys. So shout out pa sa kanila sa patuloy niyo na panonood. At sa ating mga local subscriber, so kay sa taga Tagum Davao, yan, shout out po. Sa taga Tagum Davao guys, uh, sa kay Bike Tayo. So sa lahat ng mga hindi ko pa nabati, shout out po. So kaarawan natin ngayon, November twenty-nine. So sa mga nais po bumati, mag-comment na lang po sa ating comment section. So yun, November twenty-nine, yun yung ating kaarawan. Happy birthday po sa sarili ko. <laughs> Shout out ko na rin yun sa sarili ko. Happy birthday po. So dito tayo ngayon sa N E C T V, N E C T V P H. Paki-follow na rin po, paki-subscribe yung ating account, sa ating YouTube, both Facebook and at sa TikTok natin guys ha. Yan. Shoutout na rin po. So sa mga nais uh, bumili dito sa Tita Rose, yan, pasadaan nyo lang to dito, puntahan nyo lang dito araw-araw. Ito yung mabibili nyo mga kakanin dito. So hanggang dito na lang muna guys ang ating update ngayong araw dito sa mga mabibili nyo dito sa Tita Rose Kakanin sa may Pasig.